Si Kuya, oh, nakaupo lang siya. <laughs> Ay, nagbigay siya, nagbigay sa upuan para kay Ronda.
Binabalag pa niya.
<laughs> Para lang makaupo si Ronda. Kaya siya na lang nakaupo. Anong company ka ba, Toy?
Snyder po.
Ha?
Snyder.
Snyder, oh. Snyder pala. Ang layo pa ng linakad. Naglakad pa yan papunta doon. <laughs> Bago makasakay, nakatayo lang. <laughs>
Bye ito po.
Shout out na lang po. Shout, shout out. Ano pangalan niya? <laughs> Ano pangalan mo, Toy?
Archie po.
R G. Oh, R G daw.
Gentleman.
Ha?
Gentleman.
Ano?
Gentleman, sabi ko.
<laughs> Asan eh, pinaupo ka. Mabait siya.